Ayan guys, kapangampanya kami. Mamaya, maagi kami dyan. Ayan, nandito kami ngayon sa uh, Turtle Cove.
Ha? Wala?
Ayan, resort po yan mga idol. Ayan po, oh.
Diyan ka na pamala.
Ayan, pupunta kami ng Dangkalan ngayon para magpangampanya mga lodi.
Bantag kunta man ni Ibel.
Ayan, ayan ang aking mga kasama. Ayan, nagpahatid ako sa kwan sa mga kaibigan.
Hello mga guys!
Ayan.
Nandito kami sa Nandito kami sa Paksi, Isla Isla Paksi.
Ayan, dito kami guys, mga isla-isla. Ayan yung amin nga sa jingle.
Oo, diyan. Oh, may dala kami ng sound system.
May sound system kami para sa jingle namin mga lods. Ayan daw.
Pupunta kami ng Sitio Dangkalan.
Ayan oh, maano oh.
Sitio Dangkalan.
Ay, da, panda kami, mano-mano lang ini, baruto lang ini mga lods.
Medyo malon-alon.
Kaya ay parang malunod na kami nga ni oh.
Baruto lang, mga guys, baruto lang to. Mga guys, baruto, baruto lang to mga guys ha.
Hmm.
Hindi kami nagbangka kasi wala kaming bangka eh.
Oh, ma maano tayo oh. Huwag masyado sa pili, baka mabangga tayo.
Yung mga bangka namin guys, nakasaog kasi nakapan yung unahan, medyo may tama, may damage. Ito, nagbangka lang kami.
Magbangka na kami mga lodi.
Bangka lang na maliit lang to. Sagwan. Sagwan lang to mga guys, sagwan.
Sagwan lang tawag.
Oh. Papunta kami ng Paksi. May pupuntahan lang kami. Pinasama, kasama namin si Jojo Kusay. At kasama namin yung isang grumite nandito sa ulian, naglilimas. Kasi, ang dami ng limason.
Ayan, ito yung Turtle Cove. Ayan, Paksi, dating Paksi.
Yan, Turtle Cove, Paksi.
Ito yung Cove two. Ayan, ito yung Cove two.
Yan, Cove two.
May Cove, Cove one yung kanina sa harap.
Oh, Cove one yun sa harap ha. Ito yung Cove two. Yan sa kabila, Cove three yan.
Ayan yung Cove two.
Yan, pinakabila na isla.
Sa kabila, mayroon pa dyan sa unahan, may Cove three dyan mga lods.
Oh. Yan, maganda dyan. Mag, mag gusto nyo, mag-overnight kayo dyan.
Ayan.
Maganda dyan mag-overnight. Kaso wala lang kubo. Dito may kubo sa Cove one. Cove two. May kubo dito. Hello mga guys.
Dito kami nasa Cove three ng Turtle Cove.
Yan yung mga Cove three.
Ayan po, yung white sand.
Yan, maganda. Malinis. Malinis yung pan, paligiran natin.
Ayan, uh, doon pa kami sa kabila yung pupuntahin, pupuntahan namin doon pa sa kabila.
Doon sa kami kabila. Oh.
Ayan yung Cove three.
Iikot kami.
May, may agihan doon sa kabila ay.
Iikot kami. Oh. Iikot kami mga guys doon sa kabila. Kasi maalon-alon dito sa sa lawod. Doon kami sa kabila, iikot kami. Para makita yung mga isla natin na magwapo, yung mga isla.
Yun, dito na kami mga guys. Sa Cobtre. Dito na kami sa Cobtre.
Ayan, pobre na. Ayan, napakalinaw po ng tubig.
Yan, dito, lalapos kami dun sa kabila.
Sobrang linaw po ng tubig dito guys.
Sobrang linaw ng tubig. Malinaw.
Lumi ito ni. Kaya rin pumana.
Malinaw talaga.
Kaya rin pumana mo no.
Malinaw na malinaw. Hello mga guys, malinaw yung dagat. Mga andamang mingwit. Huli ng kawil, pusit.
Mabulit wala mabulit bay. Mon.
Dito na kami mga guys. Sa kabila, isla. Isla Verde. Hello mga guys! Andito kami, papunta kami ng Tinagong Dagat. <laughs> Dito? Oh! <laughs> Dito kami, pupunta na kami.
Ano daw?
Hello mga guys. Pupunta kami sa Sitio Dangkalan.
Dangkalan. Ayan, mangampanya kami guys, mangampanya.
Sitio Dangkalan. Mangkumpanya kami. Hello mga guys.
Ganun daw maagto ta.
Hello mga guys.
Dito kami sa Sitio Dao, ayan. Pwede kayo dito magtalon guys, oh.
Oh, hello mga guys.
Ayan oh. Ayan, may talon-talon dyan. Ayan, dito.
Dito na ang talunan.
Resort din po ito, yung Sitio Dao. Ayan po guys, oh. Pwede kayo dyan pumunta at mag-relax. May mga videoke dyan mga lodi. Ayan.
Pumana dito.
Ayan, dyan ang ju- jumping site nila guys.
Pag kami pag pumana ka mo mon, dayo ko mo.
Oh, diyan.
Ayan.
Diyan kami nagtatalon-talunan.
Mon, pag pumana ka mo dayo ka mo.
So, malapit na kami guys sa Dangkalan. Ayan, nandyan lang sa unahan yung pupuntahan namin ay magdidikit kami ng mga sticker mga lods.
Tama mo tama. Sakto mo buyo.
Guys, uh, nandito na kami sa Dangkalan. Ayun, kara padunggoon na kami mga lods. Ah, ito yung Sitio Dangkalan. Ayan, dito po kami magdidikit ng mga poster. Ayan ang akin na mga alalay. Ayun. Ah, ayan po yung uh, Sitio Dangkalan dito guys sa amin, sa kabilang isla lang kami kaya nagbaroto kami guys. Oo. Ayan. So hanggang dito na lang mga lodi at uh, kami magdidikit na ng aming mga poster dito sa Sitio Dangkalan. Ayan. Makikita nyo guys, mayroon ditong bahay na maganda guys. Oh, nandun oh, nasa ibabaw ng bato. Ayun, house on the rock. Ayan, may bahay dito guys na uh, nasa nasa tuktok siya ng bato guys na maganda po, world class po ang uh, itsura ng bahay na ito. Ayan. Ayan po yung bahay sa ibabaw ng bato mga lodi. Ayan oh, ayan. Ito na yung Sitio Dangkalan guys. Ayan, hanggang dito na lang mga lodi. Kung bago kayo sa aking channel, please like and subscribe. Thank you.